Ano-ano ba yung mga fiber crops meron tayo sa ngayon? Kumusta naman yung produksyon nito sa tinatakbo ng panahon natin ngayon?
Sa nakaraang 5 taon, ang produksyon ng abaca ay nasa parang seesaw stage, no? Mataas noong 2019, umabot sa 69 metric tons, 69,000 metric tons. Then bumaba ulit nung 2020, bumawi ulit nung 2021. At ngayon, umakyat ulit, pababa, no, nung 2023. Dahil nga, matandaan natin, nagbago din tayo nung gamit doon sa ating 1,000 peso notes. Natatandaan mo, nagugusot natin noon yung ating mga 1,000.
Oo nga.
And the portion ay galing sa abaca. So, ganun ang extensive application nito. But hopefully, with the new innovation na ginagawa ng ating PhilFIDA, yung Philippine Fiber Development Authority, mas madaming manufacturers ang makita ang extensive application ng abaca sa iba't ibang larangan ng paggamit na nito.